Hello guys, good morning, good morning. Lunch time na pala. So guys, nandito ako sa Moto Arena. Ayan. Sobrang busy nila, oh. Ang dami nagpapagawa. Ito yung NMAX natin. Magpapa-CVT cleaning tayo, throttle body cleaning, palit tayo ng bola. Ayan. So ayan guys. Yan ang Moto Arena. Yung area niya guys, nandito siya sa Malanday. Papasok ng malapit siya sa palengke.
Yes!
Ayan, palengke ever. Yung point niya ever, kung makikita niyo siya, papunta siya dun, sa dulo ron. So, ayan guys ha. Ito yung palengke. Palengke ng Malanday. Kung magpapagawa kayo rito sa Moto Arena, yan. Ayan sila. So, yung mga gumagawa sa kanila, si Sir Ted. Shout out dun sa may-ari ng Moto Arena. Ayan. Ayan guys. Si NMAX natin, si Maxi. Papagawa natin. Papa-CVT cleaning natin siya. Ayan. Pasok tayo dito. Iwanan natin. Iwanan natin naka-on. Ayan guys. Ayan. Sila. Ayan guys, yung mga gumagawa sa kanila. So sobrang busy rito guys. Saka isa pa, kilala na to dito yan sa Valenzuela. Moto Arena. So ayan sila. Ayan na naman, meron, may patubig pa. Oh, pa-mineral water pa yan. Ayan. So mamaya sasalang natin si NMAX dito. Ayan. Marami silang ano. Client. Oy, thank you very much. Ayan si ma'am. Meron silang mga gamit dito guys. Mura lang, mga original parts. Yung mga gamit nila rito. So kung ano meron sa kasa, ganun din sa kanila, mga original parts na ginagamit nila sa pagpapalit. So hindi nyo na kailangan pumunta ng kasa para bumili. Dito lang sa kanila guys, meron na mga pyesa. Change oil, filter, mga lube, mga transmission oil. Yan. Meron din silang mga helmets dito, mga tires. At meron din silang mga upuan, mga customized na upuan. Yan.
Ayan sila. Sobrang busy guys. Daming ano. Kailangan lang medyo maaga ka rito. 9 a.m. sila nag-uumpisa. So, kailangan dito ka na. Mga 8:30, nakapila ka na dito. Pero sobrang ano naman. Sobrang solid naman pag nagawa. Ayan. Solid yung mga pagkakagawa dito. Kasi mga galing naman yung mga mekaniko nila. Ayan guys. So update ko kayo mamaya guys. Ayun na nga guys. Inumpisa na si Maxi. Yan ang ating magiting na mekaniko nagtitingin sa NMAX natin. CVT cleaning. Ayan. Sir, pa-shoutout ka naman. Sir, ano pangalan mo sir? Dennis. Oh, si Dennis yan ah. Alamin nyo na pag punta kayo rito. Ha? Yan ang magiting na mekaniko rito. So, siya yung gagawa ng NMAX ko. Ayan. Ayan si sir. Umpisa na niya. Sobrang busy. Ang daming ginagawa dito. Ah, kailangan guys, maaga kayo pumunta dito ha. Para makapila kayo. Alas 9 sila nag-uumpisa.
Yung ano po niyo, para dito lang, Dalandanan, G.
Sir, taga saan ka? Oo, nagpapagawa ka rin?
Lazaro Street. Madalas ko panoorin si Unico, si J4.
Ah, si Unico, oo, yes. Si J4.
Madalas ako manood doon.
Kasama ko sa ano yan, sa Kaybiang Tunnel.
Ah, si J4? Ah, oo po. Kasama yun.
Ayan. Ano sir, nagpapagawa ka din?
Oo, papagawa rin ako.
Ah, oh, palit gulong.
Ah, palit gulong.
Ito, sir.
Eh, biyaya ko eh, Bolinao.
Oo, layo naman.
Eh, biyaya ko, eh, biyaya.
Oh, basta ride safe ha. Alam mo na, maraming kamote na sa karsada.
Oo nga po.
Kailangan natin mag-ingat. Ayan.
Yun, yun.
Yan, sir, sir, ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Totoy Barbero ng Dalandanan, G.
Oh, yes.
Lazaro Street.
Ayan, si... Magpapagupit kayo ha.
Ah.
Ayan ha. Si Totoy, barbero pala siya sa Dalandanan. Sir, malapit lang dito yon.
<laughs> Diyan lang po, tabi ng high school. Ito yung ano, hospital. Yan.
Ah, Dalandanan High School. Oh, ayan, malapit lang.
Ah, tabing-tabi.
Oh, yung mga taga Valenzuela dyan, ang mga followers natin dyan. Pwede kayong pumunta rito. Tsaka dito sa MOTOARENA, siyempre, nandito lahat yung mga magiting natin na mga ano, mga mekaniko. Ayan. Ayan. So, yun, sir, magpapalit ng ano, magpapalit ka ng gulong.
Mga pa, sir.
Dahil may long ride si sir. Ayan.
O sir, shoutout ka naman. O, shoutout ka naman. Ayan, mekaniko rin dito yan. Sa Moto Arena, ayan, si sir. Hanapin nyo lang sila pag magpapa-tune up kayo, check up, palit ng mga bola, tapos panggilid, FI cleaning. Yan, nandito. Mga kompleto naman sila sa mga gamit. Tsaka reasonable price, totoo lang yan ha. So, walang bola. So, reasonable price, tapos magaling yung mga mekaniko nila. Ano sila, hindi mga suplado to ha. Hindi mga suplado yung mga mekaniko dito. Mga legit mechanic. Yan. Ang Moto Arena. Ito naman yung ating secretary dito. Ma'am, shoutout ka naman. Baka may makakilala ka dyan. Shoutout mo na. Kasama na si kung meron kang alam mo na. Yeah. Ayan. Ma'am, pakilala ka naman. Shoutout naman dyan.
Kaya kami sir, ano lang, taga-asikaso ng mga naghahanap ng pyesa.
Ah, ganun ba? Eh, si ma'am, hindi sila, hindi yan suplada ah. So, pagdating niya rito, i-approach ka nila ng maganda. May libreng tubig pa. Oh, may mineral water pa. Very cold. Ayan si ma'am. Ma'am, ano pangalan mo, ma'am? Para alam nila kung sino yung hahanapin nila.
Ay, Moto Arena sa Dalandanan branch po, Mickey po. Sales staff po.
Nikki. Yes. Oh, shoutout naman dyan kay Nino ba?
Shout out po. <laughs> Si JB na team.
Ha?
Kay JB ng JNT Boys, tapos sa kay Ayan Tenggala, tapos sa mga tagalingunan.
Yes. Malapit. Ah. Yes. Ayun, JB ba yan? Ano ba yan? Malapit ba sa puso yon?
Nasa puso na.
Ah, nasa puso na ba? O, sige, shoutout sa kanya. O, JB?
Wow. Nga po. Tsaka sa mga taga-lokal ng Lingunan po, mga INC nating kapatid.
Okay, shoutout sa'yo. Yes, okay. Okay. Ah, si ma'am naman. Ma'am. Sige, sige ma'am, pakilala ka lang. Ah, Alisa ng... Nablanko na si ma'am. Alisa ng... Moto Arena. Ayan, Dalandanan Moto Arena. Yan. So, hanapin niyo lang si ma'am. So, yan. Yan, dalawang magagandang dilag dito. Yan ang hanapin niyo, ha. Huwag yung may-ari. Kasi yung may-ari, gwapo eh. Baka mamaya, may love pa kayo doon. Ah, kaya nakatalikod. Sir Ted. Yes. Shoutout naman sa mga followers natin. Invite mo sila doon sa iyong shop dito sa Malanday. In front of Malanday Market.
Valenzuela City. So sir,
Ayun.
invite mo sila kung ano mga offer na meron ka.
Ako, siyempre, salamat muna kay Boss Clitz at napasyalan niya kami <laughs> ngayon sa tindahan. So, maraming salamat, sir. Sana more power at mapasyalan mo pa kami ulit lagi at sa yung mga viewers mo.
Ayun oh. Yes.
So, dito kami sa MOTOARENA Dalandanan, second branch. So, ayun, mostly maintenance service tayo tsaka genuine parts. So, sana mapasyalan niyo kami dito.
Yan, sir, yung mga price nyo naman dito, very affordable naman sa tingin ko lang.
Yes, sir.
At saka isa pa, mga genuine parts ba talaga yung mga ano natin, hindi na natin kailangan na pumunta sa kasa para bumili ng mga parts na yan.
Yes, sir. Ano naman yan? Galing rin naman sa suppliers natin na legit yung mga ang dala natin, sir, ay Yamaha Honda.
Yes. Yes. O yun ha, mga guys. Hindi na tayo magdadalawang isip pa na yung ikakabit sa motor natin eh yung mga class, class, class lang dyan. So, original parts, affordable price. O, saan pa tayo? Dito na tayo sa MOTOARENA Branch Malanday. Yan. So, ayan si Sir Ted. Siya yung
Nasa bantay sa tindahan, sir.
CEO ba?
Bantay lang, sir, sa tindahan. Bantay sa tindahan.
<laughs> Humble ni Sir, ha? CEO ba or ano ba? Siya ba yung owner ng ano?
Boy po, boy.
Ah, okay. So, si Sir Ted, siya yung nag-ano rito sa isang branch. So, ang ano nyo, sir, kayo yung
Nagmamanage po ng operation.
magmamanage ng operation sa lahat ng mga galaw dito sa MOTOARENA Malanday. Okay, guys, ha, naintindihan nyo na. Mas mura dito. Dito na tayo magpagawa. Kita nyo si MotoClitz nandito. Ayan si Moto. Si Moto Maxi. Gawa-gawa ni sir. Yan. Yan ang mekaniko natin. Si sir. Yan. CVT cleaning muna tayo ngayon. Tingnan natin kung maayos yung bola. Palit ng bola. Tapos change oil na rin tayo, guys. FI cleaning. Tingnan muna natin. Baka sakali. Baka next na vlog ko. Para may continuation tayo. Ayan, sir. Si sir, oh, ayaw magpa-shoutout, sir. Sir, ba tayo mo magpa-shoutout? Ayan. Ayan si sir, oh. Bati ka naman. Para naman, ano, mahihayin si sir, eh. So, panoorin mo na lang yung vlog mo. Doon sa ano natin, ha, vlog natin. Hindi ka kumikibo, ah. Sige. Ayan. Ayan, sir, ayan, ah. So, ngayon lunch time, guys. Medyo wala nang masyadong tao kasi mabibilis naman talaga sila gumawa dito. So, ibig sabihin, guys, hindi ka magugutom ng kahihintay mo. At alam mo na ikaw na yung susunod. First come, first serve sila. Malalaman mo muna, paalamin nila kung ano yung gagawin sa motor mo, kung ano yung pache-check mo. Mga chika, mga ano nila, chinecheck nila muna bago. Kung kinakailangan palitan, palitan. Kung hindi naman kailangan, depende pa rin dun sa may-ari ng unit. So ayan guys, ayan yung market, public market ng Dalandanan. So malapit siya sa Ever. Yan. Ever na supermarket. Yan.
Yan guys, medyo ginagawa yung ano nila, yung daan nila. Pero okay lang. Yan. Ayan sila. Ayan guys, ayan.
Sir, CVT cleaner po. Ito po yung gagamitin natin, sir.
Sa CVT cleaner. Okay, sige.
150 pesos.
Good pa, sigurado tayo dyan ha. Okay.
Diyan, sir.
Ang galing mo naman magmaneho, 10.5. Ang ganda pa, original. Sige, bahala ka na dyan, sir. Kung ano ang kailangan natin gawin, gagawin natin dyan. Pero yung tinatawag na, ano ba tawag doon yung isa? Ito CVT cleaning eh, no? FI cleaning. So guys, abangan nyo na lang. Pagpunta ko uli rito, pa-follow up natin. Magpa-follow up tayo ng version, yung ano natin, yung pangalawang episode natin para kay MOTOARENA Malanday Branch. So, yan. So, out muna tayo guys, ha. Yan. Mga busy kasi mga ano lang dito.
Pero wag mo pa rin alisin ang chileta siya din. Pero zero zero. Yung sa dragging, Sir Errol, wala po.
Okay guys, ito yung finished product natin para kay sir. Ito yung mekaniko na yan. So, ayan o, CVT cleaning at saka throttle body.
Throttle body.
Wow naman, tignan mo naman kung gaano kalinis guys.
Wow, linis nga.
Grabe. Ayan si Maxi, so pwede na naman mag-cave yan to, tsaka Marilaque.
Ay, pwede, pwede.
Pagkatapos. Ayan. Ayan si sir, oh.
Napakalinis.
Yeah, napakalinis. Solid talaga dito, sir. Solid. Ah, idol ah, nakita nyo na ah, solid ah. Ayan, puntahan nyo rito sa MOTOARENA Malanday. Ayan. Oh, grabe. Tingnan mo naman ang linis niya, no.
Napakalinis.
Ha? Oh. Saan ka pa? Oh. Sige, sa tabi-tabi na lang kayo para mura. Kaya lang, huwag kayong babalik, ha. Ayan, ayan, ayan. Dito, sigurado rito. Ayan, legit.
Pwede ko pumunta na isa, mabilisan lang.
Ayun guys, libre na, okay na. Ayan si sir, pakabit na na lahat ng mga pyesa, umaandar na siya. Ayan. Almost nando na. Ayan.
Yes guys, ito na oh, si sir. Tapos na siya sa kanyang pag... Ano sir ginawa mo? FI cleaning.
PMS, CVT cleaning, throttle, tune up. Check natin yung AD Pro, Horror 12 na sinasabi nila.
Yes oh, kita mo naman oh. Ay na, sinecheck pa nila yung tinatawag na error 12. Ayan. Ayan na si NMAX. Yan. Maandar na siya, okay na siya ngayon oh. Pwede na naman pang Marilaque ito. Legit talaga sir. Mga idol, ayan oh. Kita nyo naman ang pinong andar oh. Parang hindi umaandar yung NMAX ko. Sir, thank you very much ha, dun sa ano mo. Sir, thank you very much ha.
Thank you, sir.
Ayan. Ayan si sir, isa sa matinik na mekaniko dito ha. Legit ito. Hanapin nyo lang si sir. Sir, ano sir?
Sir Dennis po.
Yes, yan. Okay.